Hello guys, magandang po sa inyong lahat. Ako po si Ricky Boy Official at nandito ngayon sa Manila sa kasalukuyang binabagyo ang ating bansang Pilipinas. Ako po ay nasa loob ng aking sasakyan dito sa uh, P O Campo, nakagaray sa Clean Fuel. Ayan po, kasalukuyan ngayon guys na binabayo kami ng malakas na ulan. At ako ay nakiusap lang sa mga kahera ng Clean Fuel na ako ay makaparking din kahit saglit dahil ako po inaantok na. Time check natin guys ay alas dose Gis na ng madaling araw. Ako ay hindi pa nakatulog kaya ako ay nakapag-isip mag-vlog. So ayun guys, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Ricky Boy. Umpisahan ulit natin ang ating pagbablog bilang isang Grab driver ngayon. So lahat ng aking i-upload ngayon guys ay patungkol sa aking hanap buhay. Ito na po ngayon ang aking hanap buhay, isang Grab driver. So kailangan kong magsumikap para sa aking pinangarap na sasakyan, sa tulong ng aking mga kaibigan, sa aking mga, ng aking asawa. Kami po ay nagpundar ng sasakyan para may panghanap buhay ako sa pamamagitan ng Grab. Kaya sana suportahan niyo po si Ricky Boy Official sa uh, aking pagbablog muli. At ito po, ngayon ako ay nasa Manila. Dito sa Makati po ito. Grabe po yung lakas ng ulan dito ngayon guys. Kaya samahan niyo po nawa ako sa aking mga pagbablog at patuloy niyo po akong suportahan. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Bye bye po.